Hi guys! Malengke ako guys. Galing ako ng malengke. Ito yung mga binili ko guys. Pandesal, isda. <laughs> Yan yung mga binili ko guys. Ito yung daanan pauwi sa amin. Diyan guys. Ang ganda ng bahay doon. Yan yung room for rent na rin toon guys. Kuha na kayo guys. Rent toon. Gilid yan. Dyan sa amin guys. Kita niyo yung rent toon. It's my life. Ayan yung bahay guys na maganda.